Hi guys! For today's video, eto, tignan niyo yung tanawin dito. Nag-stop over kami. Oh, ayan ang Taal, guys. Taal Lake. Namasyal kami nila Kael, Lolo't Lola. Si Papa Koy nandoon sa, si Papa Joy nandun sa sasakyan.
Let's go to Papa.
Kami, there's so many, ano, cars.
Ah, let's go na.
Thank you po.
Gusto mo buko, gusto mo buko na, Jen? Gusto mo buko?
Inom kay buko, oh.
Inom ka ng buko? Inom ka ng buko? Hindi ka mahilig sa buko? Paano yan?
Pa, rambutan.
Po siya, ma'am.
Dapat pala dun pala kami sa hindi nakita. Yan, Dale. Yan, Dale. Dami di bang ano? Fresh buko. Magkano buko? Bajoy, gusto mo buko? Buko.
A coconut.
Yeah, a coconut. Pabili nga ako, ate. Dalawa. Kuha lang akong pera. Wala akong pera. Bili ako buko. Tapos baunin na natin paakyat. Alam mo, para kami umakyat sa Baguio nito, guys. Yan, oh.
Apat na piraso sa
Oh, di ba? Ang ganda, guys. So, bumibili ako ng fresh buko.
Coconut eh.
Yeah, here.
Dami.
Akyatin pa namin. Dami daw Toyota. Ama, oh. Sa inyo ni. Ayaw naman.
Gusto daw nito eh.
Asan na isa?
Ayun oh.
Ha?
Ayun oh.
Picture ako pala to. Ayun pala.
Picture mo. Dali.
My cat. My cat pa. My cat.
Sarap ng buko, guys. Fresh buko juice.
Give me some.
Oh, go. You drink. Yummy? Is it yummy?
For pa.
More, go.
Ay, eat.
Sip-sip mo. Huh? Wag mo kasi pindutin. Ganyan lang yan. Ganyan. O, yan. Sip. Yan, go. Sip. Okay? O, down mo yan. So, ito na guys.
Opo, towel.
Inom muna kami. That's it for today. That's it lang po. Akyat pa kami ng Tagaytay.
Coconut.
Bye! Ang ganda ng tanawin. Kasama ang aking pamilya dito. Ayan na yung Taal, oh. Ayan yung Taal.